Minomonitor po ba ng Department of Health uh, itong uh, ika nga po anthrax na ito na nag-sound off ang Thailand na dahil medyo kumakalat itong anthrax na galing sa bansang Laos?
Ah, ah, unang-una, ang anthrax po ay isa sa nire-report po natin at sa taong ito ay wala po tayong suspect cases. Pero noong twenty seventeen hanggang ng isang taon, meron po tayong naitalang eighty-two cases. Very low risk po tayo sa anthrax, bagamat patuloy natin binabantayan yan. Yan ay nakukuhang sakit sa hayop na nalilipat po sa atin. So ang paalala po namin, at iba-iba kasi ang uri ng anthrax, merong cutaneous anthrax, sa balat po ang nagiging kondisyon na kung saan nagkakaroon ng skin rash po ron. Pangalawa, yung gastrointestinal anthrax, pag kumain ng double dead na namatay sa anthrax, yun po ay magkakaroon ng pananakit ng tiyan.
Mm. Okay, so ang ang malinaw po, uh, Usec Tayag, sa ngayon wala pa tayo confirmed case ng anthrax ngayong ngayong taong ito, ngayong ngayong lumabas itong pahayag na ito ng Thailand. Wala tayong kaso dito sa Pilipinas sa ngayon.
Wala po. Wala po.
Pero bagamat ganun, eh, patuloy pa rin tayo nagbabantay.
Wala tayong kaso po.
Alright. So, yun po. So, dalawang, pakiulit lang po, Usec, kung ano yung dalawa sa skin at saka sa intestinal.
At, uh, uh, pangalawa yon, may pangatlo pa tayo, inhalation anthrax na kung saan yung spores, kasi nasa lupa po yan.
Okay. Mm-hmm.
Pag nahinga po natin yan, yan ay pupunta po sa ating kulani, tapos pupunta po sa lungs. Ano man dito sa tatlong mangyari, depende sa may katawan, ay maaari pa rin ikamatay.
Mm.
Kaya yan ay pinare-report namin yung mga may naobserbahang mga namamatay na hayop po.
Mm-hmm. Okay.
Ang katuwang namin dyan ay ang Bureau of Animal Industry.